Parata. Kakain tayo dito ng parata guys. Ayan. Ano to? Kerala Restaurant. Nasa Kerala Restaurant. Dito kami sa Kerala Restaurant dito sa may katabi ng Nesto. Bali, galing kami sa trabaho. Dumaan na kami dito kasi umaga na. Dumaan kami dito dahil wala na kaming, hindi na kami makakakain pagdating sa kwarto kasi ano, ang mga puyat. Ayan, ginabi kami galing sa trabaho guys, kaya pagdating ng kwarto, tutulog na lang kami. Kaya umorder kami ng parata dito sa ano, sa Kerala Restaurant.
Order daw kayo.
Ano ba to?
Hoy, ilang parata? Isa-isa lang sa atin.
Oo, saka ano.
Isa-isa lang muna.
Ayan, umorder si Marlon Garcia, si Valencia. Ako, chay chay ako.
Chai, ikaw, Ted, chai.
Choy.
Kasama ko si Alex.
Choy. Choy.
Valencia, OFW Vlog. Saka si Leo, yun.
Hoy, Bando.
Si Leo, kasama ko, yun. Si Leo, si Basablay.
Punch chai.
Ayan.
Sige.
Basablay Vlog, ayan.
Ano ba kailangan natin? Hindi ko alam.
Chai lang at parata sa akin, okay na eh.
Pangit kasi paya dito, hindi masarap.
Pangit ka mo, tapos kukuha ka.
Ayaw ko na lang.
<laughs>
Tingnan nyo.
Hindi masarap eh.
Sobrang sarap.
Dito manok na lang kaya.
Ayan yung tindahan ng parata guys. Mag-almusal muna tayo.
Roasted na lang.
Yung kasama namin si Radyo, yan, naantok na.
Roasted pe?
Medyo ano mga mata natin guys kasi galing kami sa night duty. Night duty ang aming trabaho. Kaya, ayan. Ang kanyang pwesto guys, napakaganda, malinis. Ang may-ari nito guys ay Kerala. Kerala.
Pantis ba?
Binil, ano bara?
Ah, nakano, lagi mo, tanggalin mo yung plastic.
Ayun, ayun, night, bara. Na,
Parang magsasariwa lalo yan kasi
hindi, binuksan ko naman kanina ito. Kasi baka masundot, may ano kasi pag nabangga yung stapler, masakit.
Radyo. Ko na antok ako.
Kaya pag mamaya ako tatanggalin, pag matutulog na. Mabunggo sa mga ano, masakit.
Mabangga.
Stapler yun eh.
Oo nga, minsan sakit talaga pag maano.
Oo. Kaya binatalo.
Hindi, yung gloves. Mainit yung gloves eh.
Ah, yung gloves.
Oh, gloves na.
Kala ko.
Kasi mainit, maano yan.
Ayan. Hindi natin ang order, guys.
Paano yan? Mainit.
Ni Valencia.
Maluto na tao.
Ayan. Ayan, mga kasama ko. Si Radyo. Si Alex. Si Teddy Reboldat. Ayan. Si Radyo Kalam. Radyo. Eh, Radyo, inaantok na si Radyo. Walang tulog. Mapinog. Radyo. Ayun, si Kasablay kumakaway-kaway, oh.
Diba si Alex, kahit
Ayan, oh.
Sana all.
Parang yung ganon laruan, oh, yung kamay niya, oh.
puyat, parang hindi puyat.
Mga ganon-ganon, oh.
Natural na yung mata mo eh.
Yung ano ba yung tawag doon?
Oo.
Makasana all tayo sa kanya.
Yung laruan na ano tawag doon? Ano ba yung... <laughs>
Teddy.
Ano yun?
Labas na kami guys ng ano, ng restaurant. Tapos na kami kumain. Sobrang lamig ng hangin sa labas. Ngumunguya pa ako habang...
Sarado?
Ay, sarado pala sa Nesto. Pupunta sana kaming Nesto. Kasi madaling araw pa lang, umaga pa lang. Kaya bumalik yung tatlo kasi papasok sana ng Nesto. Hindi nakabili. Kasi ano, yung Nesto sarado. Kaya hindi nakabili.
Pasok muna tayo at malamig.
Pauwi na kami ng Bilya guys. Kaya maraming salamat sa inyong panonood. Nandito kami sa parking area. Dito sa Nesto Hypermarket. Ayan. Ayan, sakay na tayo ng ating service guys. Thank you, thank you.
Hello, Radyo, hada tayo wog ya malaman ha.
Ayan, dumilim na ang paligid guys kasi sumakay na kami ng madilim
Salo.
Teddy.
na ano, ng aming sasakyan, madilim sa loob ng kanyang ano yun, taxi. Ayan.
Gusto mo lumiwanag?
Thank you, thank you guys.
Oo. Huwag kasi.
Ayan, okay na, okay na. Bye bye, bye bye.
Nagra. Chalo.
Maan nga pala kami dito sa grocery. Bibili ako ng Clear shampoo. Ayan. Nandito kami guys, dumaan kami pagkatapos namin kumain sa ano, sa tindahan ng parata. Dumaan kami dito sa grocery para makapamili yung kasama ko. Naisipan ko rin bumili nitong Clear shampoo kasi ubos na ang ating sabon. Ang ating shampoo na ubos na. Kaya binili ko na rin tong Clear. Ito ang gamit kong sabon guys. Ito ang aking sekreto, Clear shampoo.
Para manatiling healthy ang ating hair. Ayan, oh. Diba?
Pamilyar sa akin yung boses mo, yung isang ano, parang vlogger din yata yun, yung nagsasalita doon sa may tabi ko. Parang
Bibili ako ng sabon guys. Ano kayong maganda sabon dito?
si Umisan pala yun.
Yung mabula.
Akala ko kung sino, nakita-kita kami dito nung nakita, no?
Oh, hello, kasablay.
Kasi parang pamilyar sa akin yung boses, nagsalita na yun.
Ayan. Ayan kasama ko guys si Leo. Nandun sa likod. Saan ba yung mga sabon dito na ano? Na pangligo.
Walang ibang gatas na ano, no? Yung nabili ni Francis dito.
Ito yung mga sabon guys. Namimili ako ng sabon kasi wala na akong sabon. Gusto kong bumili ng sabon. Magkano kaya isa nito? 4. Lux. Lux shampoo.
Dito yung lahat, ano, yung
Nasaan ba yung mga sabon?
200 na kape, ano, 200.
Ikot tayo guys. Bili tayo ng sabon. Kasi gusto ko yung buo na sabon. Andito ba kaya yun? Dito tayo bibili ng sabon. Mga sale kasi ang sabon dito guys. Dito sa budget. Pangalan ng tindahan na to guys. Budget tayo. Mga mura ang sabon guys dito. Naghahanap ako ng sabon na ginagamit ko guys. Kasi George, ayun, Jergens, nakita ko na. Bili tayo ng Jergens soap, ayan. Ito nga pala guys yung ating sabon. Jergens. Ito yung gamit ko guys sa sabon. 13 lang siya. Ayun na, 13 real. Dahil wala na akong sabon guys, bibili ko na itong 6. 6 na piraso. Para pangmatagalan na to. Tsaka ito. Ito. Tsaka ito. Ang ating bibilin. Yun ang ating bibilin guys dito sa ano, sa tindahan na to guys. Jergens soap. Ayan. Tapos bigas, bili tayong bigas. Bibili na tayo ng bigas guys. Total, nandito lang kami sa kalapit ng kinainan namin na restaurant. Dumaan kami dito kaya napapunta kami bigla dito sa grocery. Ito ang ating bibilhin. Supra na bigas. Wala dito ng ibang sabon. Wala dito ng ibang bigas na binibili natin. Magkano kaya ito? Ibang bigas na naman to. Wag wag. Manila. Ito, pwede na siguro to. Hasmin. Makitubig ba ito? Hasmin?
Hasmin. Wagwag Manila Garden. Ay, pang Pilipino talaga pala ito. Ito na guys, bibili natin guys. Bigas at saka shampoo at sabon. Yun lang guys. Ayan. Thank you, thank you for watching guys. Nandito tayo sa grocery. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa inyong walang sawang pagtangkilik sa ating mga video. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you for watching. Bye bye.